Kanina, isang scoop, isang cup. Tapos, dadagdagan natin ng kalahating cup. Sakto siya sa takal ng isang llanera.
Lalagyan ko lang yung mga mararami asukal pa, yung pantay.
Yan. Yung cup na nagamit na yan ay 1 cup. Yan, pagkatapos yan, kakamada na sa steamer. Yan, ang steamer. Yan, kakamada. Titingnan ko na ngayon kung luto na ang aking recipe. Yan. Ito naman para malaman natin kung luto na ang ating leche flan. Wow, init, init, init yan. Bubuksan natin ang isa. Tapos, atin tutusukin ng ganito.
Tutusukin ang tinidor.
Yan.
Ano, Nasama pa?
Hilaw pa. Hilaw pa siya.
Hilaw.
Nasama pa, hilaw pa.
Ay, siya. Ano eh?
Hilaw pa siya, sumasama. Titingnan ngayon natin kung okay na, kung luto na ang ating leche flan. Ito, ganito lang, oh, itutusok natin ito. Yan. Pag may sumama pang ganyan, hilaw pa. Yan, kagaya niyan, oh. Yan, mayroong konti pa siya. Maya-maya pa, siguro mga 5 minutes pa. Ibig sabihin, aabutin na siya pag ganito kadami, 1 hour siya maluto. Yan. Yan.
Titingnan.
Yan. Oh, wala na sumasama. Ibig sabihin, luto na siya. Ganun lang kasimple para malaman na luto na ang leche flan. Yan. Natagtagan ko na siya lahat ng kanyang sa, ano, sa ibabaw. Ito yung kanyang panapin, yan ay aking tatabi dahil gagamitin ko pa ulit, magsasalang pa ulit ako. Yan, ikaw.
Kailangan pala hindi alagay sa ref bago alisin, ano?
Bago tanggalin. Nadikit na yun eh.
Kaya nadikit.
Ha? Ano daw yun, ha? Ano daw yun, ha? <laughs> Bebehan. Bebehan ang ganda niyan. Oo, ano ba gayon, ha? Ha? Punta rin dyan tayo mga kaya. Ito na, luto na ang ating leche flan. Yan, nakalagay na siya sa lagayan. Ready to deliver na siya. O, kaya kayo, abot pa kayo ngayong Pasko at Bagong Taon para gumawa ng recipe ito para kayo kumita.